Ina ni Carlos Yulo nagsalita na at kinumpirma ang hidwaan nila ng anak. Nagsalita na ang ina ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo hinggil sa trending issue ngayon na hidwaan nila ng kanyang anak. Ito ay kasunod ng pagkapanalo ni Carlos ng gintong medalya sa Paris Olympics 2024.
Ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ay, sa anak niyo na si Kaloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since.
Nag-ugat ang isyong ito mula mismo sa public post ni Angelica na hayagang pagsuporta sa Japan gymnast na kalaban ni Carlos sa paligsahan. Tila nagbunyi pa si Mrs. Yulo sa pagkapanalo ng Japan kasabay ng pagkatalo ng sariling anak. Sa panayam ng Star FM Manila, kinumpirma ni Mrs. Yulo na mayroon silang hindi pagkakaintindihan ng anak at ito ay may kinalaman umano sa pera at sa nobya ngayon ni Carlos na nagngangalang Chloe. Sa nasabing panayam, ipinaliwanag ni Angelica na tanging PHP 70K lamang umano ang pera na nasa kanya mula sa pinaghirapan ni Carlos. Cash incentive umano ang pera iyon mula sa napanalunan ng anak noon pang taong 2021. Paliwanag pa ni Mrs. Yulo, sa kanya umano ibinigay ng nagngangalang Ma'am Weng ang nasabing pera dahil tila hindi nito pinagkakatiwalaan ang nobya ni Carlos. Saad ni Mrs. Yulo, sa akin binigay ni Ma'am Weng, kasi red flag din sa kanila yung girl, so ayon, sa akin ibinigay, so ang ginawa ko nararamdaman ko na bilang ina na parang ang sabi ko is baka maubos ng anak ko in the future. So ang ginawa ko, idineposit ko siya under my name sa BPI account, tapos pinahold ko siya at ginawa ko siyang bond for credit card, dagdag pa nito. Paliwanag pa ni Mrs. Yulo, ang naging mitya umano ng hidwaan nila ng anak ay ang mismong nobya ni Carlos. Ang naging mitya lang talaga is yung babae talaga eh, lalong lumaki, kasi nagkaroon ng training camp si Kaloy kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa Terminal 3, ang sabi sa akin ni Reynold, yung coach niya, tita alam mo na ba yung nangyari? Sabi ko no, I have no idea at all, kasi hindi naman kami nagkakausap ni Kaloy eh, so wala kaming idea talaga, paliwanag ni Angelica. Ang tinutukoy ni Angelica na walang siyang ideya ay ang pagtira umano ng babae na nobya ni Kaloy sa apartment na provided ng gobyerno. Sa huli, mariing itinanggi ni Angelica na mayroon silang ginalaw sa pera ni Carlos. Ayon kay Mrs. Yulo, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya, siguro meron, portion, na hindi naman yung sasabihin na aaray yung bulsa niya, kasi in-invest namin eh, sa bahay, para makita din niya, na pwede niyang masabi na may remembrance ako sa pera ko. Kaagad naman na nakarating kay Chloe ang mga pahayag na ito ng ina ni Carlos at siya ay bumwelta.
Tila palaban ng nobya ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose at hindi papayag na basta na lamang pagbintangan ng mga negatibong salita lalo na patungkol sa kaperahan. Ayon kay Chloe, sasagutin niya umano ang mga paratang na ito sa kanya ni Mrs. Yulo matapos ang vault finals ng nobyo. Hinamon niya rin ni Mrs. Yulo na huwag magbura ng mga comment sa Facebook at huwag din umano e-off ang comment section. Ayon kay Chloe, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this, pero wait ka lang, tapusin lang po namin yung vault finals, paki-on na your comment section po ah, di yung nagdi-delete ka pa dagdag off comsec." Dagdag pa ni Chloe, "Japan pa din talaga, lakas, but malakas din naman si Carlos Edriel Yulo, God is with him, praying emoji." Samantala, marami naman ang tila kumampi kay Chloe kaugnay ng isyong ito lalo na pagdating sa kaperahan, pagtatanggol ng ilang followers ni Chloe na hindi pera ang habol nito kay Carlos dahil noon pa man, may sarili na itong pera. Isang netizen pa ang nagkomento sa mismong post na ito ni Chloe at sinabi ang mga katagang, "Lods ba't siya ang ini-interview? Ay tama, gold din pala siya Lods, gold digger, buti na lang nasa tamang kamay na si Boss Loy Lods." Kaagad naman itong sinagot ni Chloe at nagbanta na maghintay umano si Mrs. Yulo dahil maglalabas siya ng resibo upang patunayan kung sino ang tunay na gold digger. Saad ni Chloe, "Sariling gawain niya Lods, ipapasa niya sa akin, wait lang siya sa bank statement."